Hello po mga kalaki, magandang gabi po sa ating lahat at syempre po, nako po ano, bukas po, September 9 na po at gusto ko po mga kalaki mabigyan ka ng 6-digit lucky numbers, 4-digit lucky numbers, 3-digit lucky numbers at 2-digit lucky numbers. Ang gagawin mo lang mga kalaki, dapat naka-follow ka, nag-share ka ng mga videos namin at nag-heart mga kalaki ha. At gusto ko po mga kalaki, bawat isa mga kalaki, aba, makatanggap po ng mga lucky numbers natin, okay? Kaya kung ikaw, hindi pa kita nabibigyan ng mga lucky numbers dyan, aba, ano pang hinihintay mo mga kalaki? Ano ba ang gusto mong tayaan? 2-digit, 3-digit, at 4-digit? Para bukas po, September 9, aalagaan nyo po ng 3 days yan mula 9, 10, at 11 po mga kalaki. Okay, napakadami pong nananalo sa mga lucky numbers natin. Alam ko po na marami pa po ako hindi nabibigyan, pero ang gusto ko po ngayong gabi, mabigyan kita basta po comment lang ng comment. At willing pong magantay ah, huwag pong nagagalit mga kalaki. Ang technique po rito, dapat po nagko-comment po kayo ng marami kasi para po napapansin ko. Kasi pag iisa lang po ang comment nyo, naku, natatabunan po mga kalaki. Pasensya na po mga kalaki ha. At para po hindi kayo matabunan ng comment, comment lang po ng comment. Okay? At gusto ko po mga kalaki, ngayong gabi mismo, mabibigyan kita ng lucky numbers. Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki? Tara na po, magbigayan tayo ng mga lucky numbers para po buong ber months na to, swertehin po tayo mga kalaki. At gusto ko po, mananalo ka, mapabilang ka sa amin sa Book of Winner. Pag nanalo ka, binigyan kita ng lucky numbers, anong una mong gagawin? Anong una mong gagawin?